Hello mga kakulay. Welcome to my YouTube channel. Kaya mga ka-real. Konnichiwa. Yan, tingnan nyo mga kakulay. Yan mga uwak, ang dami. Yan, dumaan lang kasi ako dito. Kaya welcome to my YouTube channel. Kakulay Kayumanggi. Sa Japan to. Kaya ito. Ito na-develop na rin nila doon sa kabila dati. Talahib yan dyan dyan. So super laki na. Grabe. Doon pa rin sa kabila. Develop pa rin nila yan. No. Tapos parang may sports complex yung no, pwede ka mag-jogging dyan. May toilet at lahat kompleto. Ito yung mga nangyayari dito. Mga kakulay Kayumanggi. Kaya shout out na lang sa inyo. Kaya gusto ko lang mapamahagi yung mga ano, mga view dito. Mga view para at least alam ng mga kagrupo natin. Uh, maganda rin pala sa kanila kahit hindi sila nakapunta dito. Ganyan talaga. Ayan. May doon kanina. Pupunta sana ako doon sa may maraming kawayan. Pwede, kaso parang ano na eh. May dala kasi tayo, may bag na mabigat. Ayan. Ayan ang tao. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ang develop nila dito, mga kakulay. Kakulay Kayumanggi. Uh, para at least makita nila. May chopper dun sa taas. Tingnan niyo yung chopper, oh. Ayan, chopper. Chopper din sa mga ano siguro yan, mga rescuer. Kasi parang ulan. Yeah. Super, super layo na mga kakulay. Kaya ano na rin tayo kasi dahan-dahan tayo kasi baka mamaya umulan. Umulan bigla ba.
Tingnan niyo mga ano to, wala walang tao-tao kasi ngayon kasi araw ng araw ng Huwebes, Biyernes bukas, kaya buwas Biyernes, kaya wala tao karon. Kaya yan, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out mga kakulay. Kulay kayo, mga kakulay ko dyan sa Freedom High Boys kay Sunog, saka kay Dodoy Ricky Alien. Kaya shout out na lang sa kanila. Sa makakita ka YouTube channel ko, uh, please share na lang and subscribe para next na ano na upload ko makita rin ninyo mga kung ano ang mga nangyayari dito. Yan. Yan, yan may mga ibon. Galing ng mga ibon. Oh, ganda rin sana magligo, kaso lang dyan, so hindi na pwede kasi magalit yan sila. Pagalitan tayo ng mga Japon. Sarap sa naliguan yan dyan. Kasi ayaw nila eh. Ayaw nila naliguan yan. Baka may thunderstorm ngayon. Hindi natin alam. Kaya, ba't ang chopper? Umikot-ikot. May hinahanap siya. Yan. Yan mga kakulay. Tingnan nyo. May chopper, mga fighter planes. Yan talaga sila mga yan, parang sakiran to. Parang laruan ng mga wanggits. Kaya, ayan. Galing talaga ng ano dito, no? Hindi ka pwede makapasok. Lagyan nila ng harang mga sasakyan. Dapat uh, bisikleta ka lang, naglalakad, pasok ka. Ilang minutes na ba? Huh. Five pa lang. Five minutes na. Uh, sige. Mag-adjourn na tayo. Shout out na lang ulit sa at least napamahagi ko yung mga view dito sa amin. Uh, kita, at least makita to sa buong mundo. Kaya welcome to my YouTube channel, Kakulay Kayumanggi. Kaya please share and subscribe. Hindi naman to kumikita. Ano lang, at, at least Ano lang to. Yan po, police station nila yan dyan sa pila. Ayan. Ano lang to, oh, para at least mapamahagi ko lang sa mga kagrupo ko ba, kilala Kulay Kayumanggi. Shout out.